Hello po, magandang araw po sa inyo. Na ito na naman po si Tatang Jo upang magpaabot na naman ng mga impormasyon tungkol pa rin po ito sa ating pangkalusugan o tungkol ito sa halaman na tinatawag na irok. Kilala po ba niyo ang irok? Ito'y lumalaki din para siya bang niyog na tumataas din siya at mayroon din siyang napakadaming mga bunga. At ang bunga nito, doon po ang nagagaling yung ating pong nilalahok doon sa mga, di ba, mahilig tayo kumain ng halo-halo. Kung kayo mahilig kumain ng halo-halo, ay mayroon tayong napapansin doon ng mga puti na medyo masarap kainin na inilahok. Mayroon din kulay pula, mayroon kulay green, kinukulayan na nila yon. Pero yun ay galing sa irok, bunga ng irok na kaong. Ang tawagin ay kaong. Yon. At ito ay marami ito dito sa ating bansa. Mayroon din doon sa India, Malaysia, Indonesia, ay dito sa atin sa Pilipinas marami. Tinatawag siya na sugar palm. Kaya para siyang niyog na tumataas din siya. At doon ay marami palang pakinabang ang nasabing irok na ito. Alam nyo, pag nakuha na yung bunga ng irok na ito, nailaglag na kukuha na, ang gagawin naman nila, diyan sa Cavite, diyan marami din siyang puno ng irok doon at doon ay ginagawa nila, doon niluluto nila yon. Pag nakuha na nila yung bunga, pakukuluan nila yan ng 1 hanggang 2 oras para makuha nila yung kaong nasa loob na kulay puti. Puti ang kulay noon, kaya lang makita natin na sa buti na, ay kinukulayan na niya, may pula at may green at puti. Pero napakasarap kapag nasa nilahok na sa mga halo-halo o anumang mga matamis na ating nagugustuhan. Kaya marami ang pakinabang sa nasabing irok na ito. Yung kanyang tingting, ginagawa po yung walis, napakatibay na gagawing walis yon at mas matibay yon. Tapos yung kanyang mga dahon, ginawa naman ng bubong ng bahay. O parang ginagawang nipa o kaya basta ginagawang bubong sa bahay siya. At ang iba naman ito, mayroon din siyang inaahit-ahitan, ahitan o tinutubaan. Mayroon din siyang tuba.
Mayroon din siyang katas na doon ay ginagawa nilang suka. Doon nagmula minsan ang iba na galing doon ang suka o ang iba naman ay ginagawa nilang alak. At ang iba naman yung bunga, yung pinaglagaan ng bunga na iyon, ang iba naman ay ginagawa nilang pangkulay o kaya kulay sa damit. Ang kulay nila sa damit. At napakalaki din ang pakinabang kapag pala tayo ay kumakain ng bunga yun, o yung kaong, yung laman na sa loob, kaong na iyon, ay nagtataglay rin pala ito ng antioxidant. Kaya may pakinabang tayo kapag kumakain din tayo ng kaong na ito. Kaya napakahalaga rin pala at na malaki ang kagamitan sa nasabing puno ng irok sapagkat marami ang magagamit natin na kagamitan sa nasabing mga puno na ito o lalo na doon sa kanyang bunga o kaong na ito. Yun lang mga kabraso, maraming salamat sa inyong panood at maraming salamat sa inyong pag-subscribe. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, pakisuyo lang po na pakisubscribe kay Tatang Jo TV. Muli, magandang araw sa inyong lahat.